Ayan, start na silang pahabaan. Ayan, oh, di ba? Mga bata, tingnan mo kahit ano, umuulan pa yan dyan. Maglalaro talaga yan basta nai-enjoy nila. Oh. Kami din mga nanay nakatingin sa kanila. Saya-saya kahit anong damit na ilalagay nila para humaba lang yung ganyan nila.
Oh my God.
Ayan guys, oh, nakakatuwa tingnan sila, di ba guys? Kahit sa sapatos, oh, yung sintas, ang haba na. Nakakatuwa. Oh. Oh. Doon sa kabila, tingnan natin. Oh, ayan. Ah.
Oh my God.
<laughs> Pahabaan, wais din pahabaan. Yung sintas ang haba eh. <coughs> Uulan-ulan yan eh. Yung nanay, oh. <laughs> Sige, go. Sige, pahabaan pa. Hanggang sa dulo yan. Oh, ang enjoy talaga, super hanggang sa dulo yan. Doon pa yung, nandun na sila sa likod, ang ginagawa ng mga bata, kumukuha ng mga kahoy para humaba. Eh, sabi hindi na pwede yan kasi ano, kahoy na yun eh. <laughs> Alam ko naman. Enjoy na enjoy talaga, oh. Oh, hanggang sa likod talaga kahit anong kinukuha nila yan dyan, kahit dahon. <laughs> Madagdagan lang nila yung haba sa kanila, oh, di ba? Ay, nakaka-enjoy. Sa sobrang dami ng mga bata, hindi na alam ano gagawin eh. Eh, panalo na lang ginawa dyan. Panalo na silang lahat. Wala nang talo. Oh, rain or shine yan eh. <laughs> Na-enjoy naman yung mga bata dyan. Ayan, oh, grabe enjoy nila. Nagtatalon, nagtatalon talaga sila sa tuwa. Oh, ayan. Nalilito kung sino mananalo dyan eh. Eh, parehas naman sila. Pareho lang yan sila eh. Panalo eh. Tikukuha na sila ng mga kahoy dyan. Ang dami dyan sa likod, oh. Kahit ano na naisip ng mga bata para lang humaba yung sa kanila. Tingnan mo, oh. Diba? Ang saya-saya. Ang enjoy talaga nila. Oh, tingnan mo. Sarap maging bata. Oh. Kahit umulan man yan, umaraw, basta kasali sila dyan. Ang saya-saya. <laughs> Oh, ayan. Oh. Eh, tapos na. Tapos na ang ginawa nila. Nalilito na sila kung saan na yung sapatos <laughs> nila. Hindi nila alam kung saan na nakalagay yung mga sintas, damit. Oh. May isang bata dyan, umiiyak na siya. Nasaan na daw yung <laughs> sapatos niya or sapatos ba yung hinahanap o damit. Yun na, umiiyak talaga siya. Nasaan yung damit, ibalik niyo na. Baka may nakakuha ng ibang bata. <laughs> Yung anak ko naman, ayan, oh. Ayan, oh, si Angelo at saka si, ano, si Vin George, si Nathan, oh. Ayan, pamangkin ko yan. Oh, yung tatlo na yan, yung nakaitim, yung naka-red at saka naka-blue. Yung naka-red, anak ko yan, si Angelo. Yung naka-blue, si Vin George naman yan. Ang kulit, ano. Kasali din, hindi magpapatalo. Rain or shine din, ang saya-saya. May libreng check-up naman daw eh. Go! <laughs> Sobrang saya naman nila talaga. Nagtatalo na sila dyan. Eh, wala maisip kung sino ang panalo dyan eh. O, sa sobrang dami nila, paano nila hahatiin yung 1,000 dyan? O, 1,000, o, di ba? Tigbe-20 na lang. <laughs> Eh, mahihilo ka talaga sa sobrang dami nila dyan. O, ang gagawin nila yan dyan, o, lahat na kayo panalo. Walang talo. Saya-saya. Na-enjoy naman talaga sila, guys. O, nagtatalo na yung anak ko. Di ba? Ang saya-saya. Panalo lahat. Walang talo. Kung masaya ka sa pinapanood mo, mag-comment ka na, mag-share ka na, ma-enjoy ka talaga. Ang saya-saya, guys. Thank you for watching, guys.